Ayan mga kabusing, oh, may kinain.
Black panlot.
Yan. Mga kabusing, naghahunt namin kami ngayon mga kabusing. Matagal na kaming hindi nakapag-hunt. Kaya subukan namin ngayon kung may makita pa kami. Ayan si Bayaw, oh. Ayan si Pamangkin. Samahan nyo kami mga kabusing sa pag-hunt ng gagamba kung may makita pa tayo. Okay. Ano na ngayon mga kabusing, alas dose na pasado. Matagalan tayo sa biyahe. Okay, samahan nyo kami sa pag-hunt ng gagamba. Mga kabusing, andito na kami sa ibang spot mga kabusing. May nakita tayong gagamba. Ayun oh. Ito, hindi to, hindi to yung hinahanap natin. Itong gagamba na to mga kabusing. Oh. Ayan. Pauis na siya mga kabusing. Laking gagamba. Ayan oh. Okay, kunin natin yan mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin.
Ay,
Oh, Black Panther.
bakit akong sampungan rin.
Sampungi ko na luyo dong.
Sampungan ako sa naong.
Alang sa gidol ay, hindi to porma da.
Ano ko ba?
Ayun mga kabusing oh.
Ayay ka.
Oh, may kinain pa siya.
Kabusing.
Yan. Okay, kunin natin yan. Nasa dong ha. Ayan mga kabusing oh, may kinain.
Black panlot.
Yan. Okay, kunin mo dong.
Panther. Panther nga black.
Muna yung mga kaka dire dong, nani ang klase ha.
Hmm.
Dito kay wa man kaya ni ngadto. Okay, dito tayo sa walang damo mga kabusing.
Oh.
Oh, ang ganda. Tuwa sa kuday.
Ayos sa porma eh.
Hmm?
Bago pa yung tubo ni usa ka tiil niya eh.
Bago pa.
Ungkol mo di ba? Ha, gumigda ko.
Takuha eh. Okay, pasok natin. Okay, nandito na.
Iapil ti kang lagunga karon.
Yun. Mga kabusing, may nakita pa tayong kakaibang gagamba oh. Ayan. Yan. Pero hindi natin kunin mga kabusing. Baka mga gat, ibang gagamba to oh, mga kabusing. Hindi lang natin kunin. Okay mga kabusing, pauwi na kami. Dahil magabi na. Ayan si Pamangkin at si Bayaw. Alauna na pasado mga kabusing. Pa two o'clock na ng umaga. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay, maraming salamat sa panunood.